Motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Grabe ang tuwang-tuwa nila, oh. Standing ovation pa kay Romualdez. Lahat, oh, ang saya-saya, ilan lang malungkot, ha. Pero karamihan, masaya talaga, oh. Dati ang galit-galit nila sa mga Marcos, lalo na itong Makabayan Bloc, ang saya-saya niya. Napa-impeach niya si VP Sara. Takot na lang pag maging presidente si VP Sara. Pinakita sa media ang dokumento na isasubmit sa Senado. So ibig sabihin ang bola nasa Senado. So uutusan nila ang Senado na gawin nyo na ito ang trabaho nyo. Kahit mag-adjourn na ang Senado at magbabalik sila sa June, itutuloy kaya ng mga senador ang impeachment ni VP Sara kahit nag-adjourn na sila? Lalo na ang campaign season ay sa February 11 para sa mga senador na re-electionist o mga bagong senador.
Depende na po sa Senado yun. We will respect whatever decision they have. Pero yun po, it's their constitutional duty to act on this. Pwede naman sila kung mag-convene ng court even during the break, no? Because this is a non-legislative function of the Senate.
Ang bilis ni Senador Villanueva, nag-motion agad. Good job, Senador Villanueva. Basta wag lang tayo magbago.
This juncture, Mr. President, I move that we adjourn the session until 3 o'clock in the afternoon of Monday, June 2, 2025. So moved, Mr. President.
There is a motion.
Sana lang hindi ito drama. Pabitin-bitin pa si Senador Escudero. Naghihintay pa ata kung sino mag-object.
Win. Is there any objection? There being none, session is adjourned until 3 o'clock in the afternoon of Monday, June 2, 2025.
Thank you, Mr. President. Thank you to our staff and Senate employees. Mabuhay ang Senate.
Mahigit 2 buwang inupuan, pinag-aralan, binasa, tiningnan ng Kamara yung mga impeachment complaint na nakabinbin. Mahigit 2 buwan, hindi finorward ng Secretary General ang impeachment complaint sa tanggapan ng Speaker para i-refer sa plenary at sa Committee on Justice. Magkatabi lamang naman ang kwarto tulad sa Senado ng Secretary General at ng Speaker, ang Secretary ng Senate at ng Senate President.
Bakit naman kami bigla asa sasabihang gumalaw, umakto agad sa loob lamang ng ilang oras? Kung nagpa-banjing-banjing sila gawin ito, siguro wala naman silang basihan ngayon na madaliin kami, lalo na na nasa huling araw na ng sesyon. Yan pinadala sa amin halos mag-aalas 5 pa ng hapon.